Pinoy Kapalaran, Pinoy Kapalaran, oh, Pinoy Kapalaran.
May mga panaginip tayong paulit-ulit. Minsan nakikipaglaban, minsan tumatakbo, pero ang pinaka nakakainis sa lahat ay yung panaginip na gusto mong sumuntok, pero parang walang epekto. Parang mabagal, mahina, o parang may pumipigil sa braso mo. Bakit nga ba ganito? Ayon sa mga tagapagsuri ng panaginip, kapag mahina kang sumuntok sa panaginip, madalas itong simbolo ng frustration o pagkadismaya sa totoong buhay. Ibig sabihin, may mga bagay o tao kang gustong harapin o labanan, pero sa ngayon, hindi mo pa magawa. Maaring may kinikimkim kang galit o may sitwasyon kang pakiramdam mo ay wala kang kontrol. Sa subconscious mind mo, gusto mong lumaban, pero dahil sa takot, kaba o kawalan ng lakas ng loob, nagiging mabagal o mahina ang galaw mo sa panaginip. Parang pinaparinig ng isip mo, handa ka na, pero kailangan mo pa ng tapang. May ilan namang paniniwala na kapag mahina kang sumuntok sa panaginip, ito ay babala ng kaluluwang pagod. Maaaring ikaw ay may tinatagong bigat sa loob, sama ng loob, guilt, o emosyon na hindi mo masabi. Kapag tulog na ang katawan, gumigising naman ang kaluluwa para harapin ang mga nilalayuan mong damdamin. Sa spiritual side, sinasabing ito ay senyales na kailangan mong palayain ang sarili sa mga emosyon na pumipigil sa iyo. Baka panahon na para patawarin ang sarili o bitawan ng isang taong matagal mo nang gustong kalimutan. May scientific explanation din. Kapag nasa REM stage tayo ng tulog, ang yugto kung saan tayo nananaginip, paralyzed talaga ang katawan natin. Natural na pinipigilan ng utak ang muscles para hindi natin magalaw ang totoong katawan habang nananaginip. Kaya kapag gusto mong sumuntok, tumakbo o sumigaw, parang mabagal at mahina dahil ang utak mo ay gising pero ang katawan mo ay naka-disabled mode. Isipin mo na parang nasa ilalim ka ng swimming pool. Gusto mong gumalaw pero mabagal at mahirap. Kung paulit-ulit mong napanaginipan ito, baka ito ay panawagan para harapin mo ang isang bagay na matagal mo nang iniiwasan. Maaaring may taong kailangan mong kausapin o desisyong kailangan mo nang gawin. Ipinapaalala ng panaginip na ang tunay na lakas ay hindi laging nasa suntok, kundi sa tapang na aminin kung ano ang nararamdaman mo.
Minsan, ang pinakamalakas na suntok ay ang mga salitang matagal mong pinipigilan. Kaya sa susunod na mapanaginipan mong mahina kang sumuntok, huwag mong isipin na mahina ka. Isipin mo, pinapaalala lang ng panaginip na kaya mong lumaban, hindi sa galit, kundi sa katotohanan. Ikaw, naranasan mo na rin bang sumuntok ng mahina sa panaginip? I-share mo sa comments ang kwento mo. Huwag kalimutang like, subscribe, at i-on ang notification bell para sa iba pang interpretasyon ng panaginip dito sa ating channel.